Maulan na morning po sa ating lahat. So ngayon, dito pa rin pa tayo, jogging pa rin or walking. <laughs> Kahit nakapayong tayo, pwede naman habang naglalakad para kang exercise na rin. Walking and jogging should be the same. Okay, yung topic po natin ngayon na baha na, tag-ulan na, mostly sa mga security, ito palagi ang problema. Hindi nakakapasok kasi may baha. Okay, kung titingnan po natin ano, kasi palagi kong ini-specialize itong ating mga kapwa security personnel kasi sobrang halaga po ng duties and responsibilities natin. Alam natin, yung mga baha, katulad niyan, tingnan nyo po, di ba, malakas ang tubig. Pero sabi nga, kung wala namang imminent danger, like hanggang liig na yan, wag na. Pero nyo, ang katwiran, hindi po kasi sir na ano eh, makakalusong yung motor ko. Ayoko naman ilusong ang motor ko sa baha. Tama naman, gamit mo yan eh. Pero ano yung solusyon na gagawin mo? Alam mo palang bahain dyan sa inyo, umihi lang ang daga, binaha na. Di ba? So maging realidad tayo. Kasi titingnan natin yung mga consequences pag hindi tayo nakapasok. Paano naman yung mga kasama natin na papalitan? Di ba? So, ang gawin natin ganito. Alam natin tag-ulan na, tagbaha na. Minsan sasabihin ng iba, hindi ko po alam na ngayon ganito sa amin bumaha. Dati yun. Ibahin natin yung panahon. Laging isipin natin, may baha, hindi man doon sa lugar sa dadaanan natin. So kung alam natin na hindi pwedeng isuong ang motor natin sa baha, dapat lang gamit yan. Napakahalaga yan. Ang mahal-mahal magpagawa ng motor. So ang gawin mo, mag-commute ka. Hindi ka pwedeng hindi mag-commute. Pwede naman, di ba? So, gumawa ng paraan. Alam mo, tag-ulan na. Kailangan agahan kong pumasok. Doon lang ako sa trabaho magpahinga. Pwede naman doon kaysa hindi ako makapasok. So, ang gawin mo, mag-ano ka? Mag-commute ka. Iwanan mo yung motor mo sa bahay mo or kung along the way, talagang may ano. So, mag-ano kayo? Mag-survey ba? Parang, tingnan nyo kung ano yung pwedeng mga daanan na binabaha or hindi. Sa tagal nyo na dyan, eh, dyan na kayo minsan tumanda dyan sa lugar ninyo. Hindi nyo pa kayo aware kung saan kayo dadaan. Or, dahilan lang. Kasi, ang panahon ginagawang opportunity para hindi pumasok, para masira. Samantalang napakaganda ng panahon. Ngayon nga, ang sarap-sarap ng panahon kasi dapat bukas ang kaisipan eh. Di ba? Ang ganda ng panahon, umuulan, ang mga puno. Talaga namang napaka, kung titingnan natin, masaya sila. Siyempre may buhay ang puno eh. Tapos ikaw nagagalit pag maulan. Di ba? Samantalang kailangan niya ng mga halaman natin dahil ang oxygen saan nanggagaling. Subukan mo walang halaman, di namatay tayong lahat. So ginagawa nilang alibay. Kaya nga, kuminsan nakakalungkot din ano po na tinanggap natin ang obligasyon bilang guard ng sarili nating mga emergencies, hindi natin mahandle. Ang dami nangyayaring emergency sa buhay natin na hindi pinaghahandaan. Di ba malagi natin nagsiseminar like in the big one na yan. Hindi pa nga dumarating, nakahanda na tayo eh. Eto naman, alam nating darating na tag-ulan. Ayaw paghandaan, walang gagawin. So anong mangyayari?
Di ba? So, dapat, yung mga emergency, like yung mga lindol na yan, hindi natin alam, wala pa nakakapredict, naghahanda tayo. Nagdi-drill tayo. Di ba? Samantalang, mga fire, yan, nagdi-drill dapat kasi hindi rin natin makailan darating. Pero, bakit ang tag-ulan? Alam natin na ganitong season tag-ulan na, hindi mo kayang paghandaan. Di ba napaka, ano yun eh, unethical bilang isang empleyado. Kasi hindi natin rason, binaha kami. Okay, binaha ka. Ikaw lang ba? Paano kung lahat ng securityguard may motor at iyan ang maging dahilan? Hindi walang pumasok. Yun yung sinasabi ko palagi, hindi tayo sobrang, ano kaya sabihin eh, ikaw naman kasi sir, diyan ka lang eh, ganito eh. Eh, lumapit tayo. Alam natin yung layo, alam natin na bahain yung lugar mo. So, makiusap. Di ba? Magsabi kung anong dapat gawin, magpaturo. Hindi na lang papasok ang rason, hindi daw maidaan ang motor sa baha. Ay, hindi naman namin sabing idaan mo yan. Mag-isip naman tayo. Di ba? Alam mo, ng haba ng oras mo, bakit hindi mo gawin na, okay, sa ganito na lang ako dadaan, magko-commute na lang ako, lulusong na lang ako hanggang hita na naman, di ka naman malulunod dyan. Sir, baka may leptospirosis. Kasi kung puro sa problema ang isusolusyon mo sa problema, problema lagi ang kakaharapin mo. Make a solution to the problem.